Okay, mapagpalang araw mga Art Malaya. Gagawa tayo ngayon ng pendant gamit ang ating multicolored jasper. Yan o, yan ang pattern niya. Dito na part, parang nakakatakot tingnan kasi malapit yung daliri namin sa blade. Pero sanayan lang yan. Pag sanay ka na, di yun sasayad yung daliri mo.
Ayan po, makintab na ang product natin. Bali, punasan na natin para matanggal yung mga kumakapit na polishing powder at saka mga dumi niya para maklaro yung kintab niya. Yan ang gemstone po kasi pag palaging hinawakan niya, nawawala yung kintab niya kasi yung mga oil sa kamay natin, kumakapit yan. Kaya hugasan lang at punasan ng tuyong tila. Dito, lagyan natin na pendant holder. Yan. Medyo malabo lang ang kamera natin sa mga maliliit na bagay. Tapos dito, lagyan natin na leather cord. Bali ano lang ito sa mga bumibili sa akin. Freebie lang ito. Sa mga bumibili, palitan nyo lang ng magandang necklace kung hindi nyo gusto yung leather cord. Yan. Pwede po yang i-adjust. Ayan, tapos na siya. Ito na po yung finished product natin. Multicolor jasper ng Pilipinas. Yan siya. Gemstone pendant.